Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers, S B nineteen fans, Maymay and Mayward fans and others, thank you for the support.
Hello eighteens! Kanta ng S B nineteen na Gento, sikat sa Sokor, Korea. Ito nga ay uh, gumawa ng poll o survey ang mga Koreano, Koreana kung mag-post ba sila ng uh, GENTO Dance Challenge sa TikTok Sokor, Korea. Kaya naman gumawa sila ng poll at ito nga ang resulta ay uh, umabot na ng thousand thousand ang boto para sa S B nineteen para makapag-post ang mga Koreano, Koreana ng kanilang uh, GENTO Dance Challenge sa TikTok na based sa Sokor, Korea. Kaya maraming salamat sa mga eighteens at sumusuporta ng S B nineteen GENTO Dance Challenge.